Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 3, 2024 at February 4, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 3. At dito po tayo sa February, yan po ay 2. At atres sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, February 3, 2024. Isisimplify po muna natin yung mga numero natin yan. Dito, 0 plus 2 is 2. 0 plus 3 is 3. At 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 2 plus 3 is 5. 3 plus 6 is 9. Ganun din sa bandang baba. 5 plus 9 is 14. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. 2 plus 3 plus 6 is 11. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron po tayo ritong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 11-14 o kaya naman po ay 14-11. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, i-simplify muna natin yan bago po natin sila isumada. At dito po tayo sa 11, 1 plus 1, yun ay 2. At dito po sa 14, 1 plus 4 is 5. Ito po yung isusumada natin ngayon. 2 at saka 5. At unahin natin isumada ang 2. Kukunin muna natin yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. At dito naman po tayo sa 5. Kunin muna natin itong 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin po ang 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. At 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February 3. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 23 at 32. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personal po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, Kinuha natin ng 11, 11 at 23. Then 38, 14. Then 29 at 5. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada ngayon pong February 3. Meron tayong 11-23, 38-14, at 29-5. Ayan, sa mga sample natin yan, mga kombinasyon pong ito, pwedeng-pwede rin pong matayan nyo mga kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin po kayong dito sa kumuha. Ayan, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 3, 2024. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong February 4, 2024. At ayan mga idol, umpisahan natin agad dito. Sa February pa rin tayo. Ayan ay 2, 2, at 4 sa ating petsa. 24 pa rin po dito. Ayan. February 4, 2024. Ganun pa rin po, isisimplify muna natin yung mga numbers natin ito. At dito, 0 plus 2 is 2. 0 plus 4 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, 4 plus 2, 2 plus 4 is 6. At 4 plus 6 is 10. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 6 plus 10 is 16. Yan naman po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung pangalawa, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong number natin dito. 2 plus 4 plus 6 is 12. Yan naman po yung kapares natin o pangalawang numero natin. Meron tayong 12. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 12, 16. O kaya naman po ay 16, 12. Yan, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po rito sa kabila, yan, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil nga 2 digits sila, simplify muna natin. Dito po sa 12, 1 plus 2 is 3. At sa 16 naman ay 1 plus 6 is 7. Ito po yung isusumada natin, 3 at saka 7. Unahin natin ang 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Dito naman tayo sa 7. Yan, kunin muna natin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7.
Pwede rin ang 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7, at 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong February 4. Ayan, meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, at 34. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 21, 21 at 7, 16, and 3, 12, 12, 25. Ayan mga idol, yan po naman yung mga numero natin nakuha o mga sample natin dito sa ating sumada ngayong February 4. Meron tayong 21, 7, 16, 3 at 12, 25. Ayan, pwede rin pong matayaan itong mga to kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Pwede kayong magdagdag o dito po sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 3 at February 4, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.